Ibabahagi ko nga pala sa inyo ang aking in-order sa TikTok. Dahil nga ako'y lumalabas araw-araw para bumiyahe ng Joyride MC Taxi, hindi maitatanggi ng bawat isa sa atin na talagang sadyang mainit kapag araw. Umagang-umaga pa nga lang ay talagang magrereklamo ka na dahil sa matinding sikat ng araw. Bukod doon ay talagang halos mapaso ng balat mo kapag wala kang protection sa iyong mukha at sa iyong balat. Kaya nga nang napanood ko itong produkto na to ay hindi ako nagdalawang isip na umorder at para aking gamitin sa aking pang-araw-araw na paglabas ng Joyride MC Taxi. Kaya nga nang dumating kaagad ito ay aking kaagad in-unboxing at aking tinesting kung talagang ito ay maganda at quality ang kanyang tela. Yan naman mga ka-rides, okay naman tong quality nito. At tiningnan ko yung lining ng tahi kung talagang maayos. Yun, maayos naman. Tamang-tama lang doon sa presyo niyang mura na 79 pesos. Buy one take one na siya, guys. Kaya kung nais niyong umorder, ay meron tayong link dyan sa Yellow Basket at pwede niyong orderin yan para magamit na rin kayo sa pang-araw-araw niyong paglabas. Hindi lang ito ginagamit ng mga riders, kundi yung mga sumasakay ng motorsiklo araw-araw papunta sa kanilang trabaho. Kaya kung gusto niyong umorder, ay nandiyan lang po sa Yellow Basket ang link para kayo makapag-order na rin. Hanggat mura, ay sabi nga, ay bilhin na natin. Hanggat may quality, dapat hindi natin ito palampasin dahil magkakaubusan na rin ang stock nito sa mga susunod na araw. Kaya order na rin po kayo nitong aking in-order sapagkat ito ay highly, highly quality ang dating para sa akin at ito nire-recommenda ko para sa inyo. Yan lang.